Yan yung nilalagay ko. Yan o. Yung tito ng ba. <laughs> Yan na naman. <laughs> Yung tito <laughs> ng porky. Ewan ko ba, ba't ba bawal yung mga... O yan, tito. Tatlong piraso. Lilinisin ko yan, tapos chachap-chapin para masarap. Ito naman, ano, baga. Baga yan. Baga ng, ano, pork. <laughs> Yan o, baga yan, oh. At lagay ko rin yan sa dinuguan. Okay? Pag magluluto ka ng dinuguan, yung ganyan, lalagyan mo ng maraming maraming suka, isang bote, bago hindi ma, ano yan. You know, lalamasin. Sum na sum naman. <laughs> Ano ba? Yun. <laughs> Pinakuluan ko yung liver and tito ng porky. Ano yung ano, tito? Yun yung ano, bahay guya. Para mawala yung unang kulo. Okay? Bago iwain ko yung iba. Yung iba iniwa ko na eh, oh. Maliliit na. Eh, mas masarap, ay mas masarap. Mas madaling iwain pag medyo nakulo na eh. Para hindi lumalaban. <laughs> Ayos, di ba? O, ayan. Maganda ng ano yun yan. Uh, hiwain. O, mas madaling hiwain, di ba? Pag ganyan ang itsura. Napakuluan na. Tamo, hiwa agad. <laughs> Yan o, ganyan ang itsura ng tito ng porky. Bahay guya kung tawagin. O, yan. <laughs> Masarap yan. O, yan na. Hmm, chap-chapin na. <laughs> Ayan, pinakuluan ko rin ang pangalawa para malinis na. Okay. Welcome to my cooking Bloggadag! Sobrang zoom. Okay, yan. <laughs> Masusumpa uli yan pag ano eh, yung pinos. Kaya okay na yan. Lagyan natin ng tahol. <laughs> Ay, tahol. Ay, ay, tahol na naman. <laughs> Lagyan natin ng patis, pampabango sa kapitbahay. Aray ko, talsik. Ayan, medyo na <laughs> toasted. Lagay ko na yung pork.
Laman. Yung kinuha ko sa mga buto-buto, sarap niyan. Buto-buto eh. <laughs> Isa lang natin. Lagay na rin natin ang liver and dito ng turkey. <laughs> Ayos. Ang dami pala nito. Eh, nag-request yung aking family sa ibang bahay nila. Kaya yan. Dadalhin ko yan doon. Sum na sum nga. Ba't ganun ano? <laughs> Gisa lang natin ng todo yan. Ayos, gisadong gisado na. Lalagyan na natin ng water. Ilipat ko para medyo malaki. Natin ang water. Oops. <laughs> Okay. Alright. Siyempre kulang yun. Dadagdagan natin. Yan. Okay. <laughs> Kumukulo na. Lagyan natin ng konting sukang vinegar. <laughs> Lagyan na rin natin ng pink salt and paminta and alam nyo na yun. <laughs> At hinalo ko na nga po yung kanyang main ingredients. <laughs> Ayan. <laughs> Halo lang ng halo para mag, magsama ang water at yung yun nga. Alam nyo na. Mm-hmm. Para mag ano, yung lumapot siya. Ayan. Halo lang ng halo yan hanggang maluto yan. <laughs> Okay. Maganda talaga yung nabili ko. Nakikita mo talaga yung ano, you know, yun, ang main ingredients. <laughs> Di ba? Ayan o. Oh, yung mga itim na yun, yun ang mga main ingredients. Di ba? Maganda yun, doon ako bibili. <laughs> Kaya dapat haluin habang sinasalin. Yung water saka yung sinasalin mo, eh magsasama. Kasi pag hindi, ano, yung, yung sabaw nasa ibabaw, yung sinalin mo, nasa ilalim, hindi siya magsasama. <laughs> Yan ang technique dyan.
Oh, ayan oh, tingnan mo. Yung sabaw niya, oh. Yan, ayan oh. Oh, yan yun. Halo lang ng halo. <laughs> Siyempre, siyempre, hanggang ngayon, halo pa rin ako ng halo. Tingnan mo, oh, lumalapot na siya. Pero lalagyan na natin ng sili. <laughs> Parang ang sarap-sarap na, oh. Laki ng sili, oh. <laughs> Ayos na yan. Titigil ko na halo. Mukhang maganda na naman, eh, oh. <laughs> Nakita nyo? Oh. <laughs> Ganda, ay. Luto na! Thank you for watching. I love you all. Bye-bye! Tingnan nyo yung sauce, no? Oh. Mm. Yan ang ano, yung sauce talagang maganda dyan. Ano? Pinong-pino. <laughs> Okay? Thank you for watching again. Thank you po, Lord. At meron tayong dinuguan. Alright. Yummy. Finishing touches, patis! Pag sinunod mo yung luto ko, ayan o. Diba? Oh, nagsama na ang water at yung may ingredients. <laughs> Malapot, pino. <laughs> Okay? Thank you po.